Okay, let's go.
Yan guys, nandito na ako guys. Bibilihin ko na yung overall. Sayang kasi yun. Eh mura. Mura na. Tapos parang medyo bago pa siya. Kaya tara, samahan niyo ako guys. Ito na guys, papasok na kami. Yan. Yan, pasok na. At mamimili na kami.
Ito, tignan mo magkano.
Ito, ang ganda na ito. Oh. Oh. Diba?
Ano to? Kaya pakita mo yung price oh.
Oh, ito, ang ganda din nito, oh. $89 siya. Yeah. Oh, ang ganda din nito. Tsaka to. Ang ganda rin. So, $49. $49 siya. Punta na natin kung nasaan yung ano, overall na yan. Tinabi ko yun eh. Tinabi ko siya dito. Sayang din yun eh. Mura kasi. Bihira lang ako makakita ng overall dito eh, na mura. Yan, ito yung overall na sinasabi ko. Yan ah. Yan, uniform ko. Papalitan ko na yung uniform ko kasi sira-sira na yan. Bigay lang din sa akin ng katrabaho ko yun. Kaya bibilihin ko to. Yan, medyo bago pa siya. Yan, mas maganda sana kung dalawa para may nagagamit pa akong isa. Kung hindi man ma-dryer ang isa, hindi man labahan, meron pa akong extra. Diba? Yan. Marami din sila dito mga panlamig. Yan. Mga panlamig na jacket. Yan. Dami din dito. Yan. Diba?
Ah, isa pa.
<laughs> Mga pantrabaho. At ito. Puro pantrabaho to.
3,000 yun.
Guys, nakabili na ako ng uniform ko. Yan. Tsaka ito yung panloob. Tsaka ng jacket.
Kasi hindi magaganon si Meta kung hindi niya makikita malakas na yung Facebook mo, no?
Diba? Ito na, nakalabas na kami. Yan. Diba?
Oo, 30,000 yan.
Hello guys, andito kami guys. Ha? Oh. Kakain kami ngayon dito sa pizza. Pizza, pizza. <laughs> Tignan mo yun, tuwan-tuwa, tingnan mo, kalam mangi-scam, naka-scam na naman. <laughs>
Yun ang gagawin nila. Yun ang magandang content. Masisikapin ng mga bata.